Sa'yo na.
Ay. Ano ba naman yan, Mi?
Kumusta?
Kakagaling kong trabaho sa construction worker, ganyan madadatnan ko?
Nandyan pala ang asawa mo, Bi. Hmm, saing ka muna.
Nandiyan na ka, nandiyan ka na.
Anong pagkain natin?
Magsasaing pa lang ako.
Magsasaing ka pa lang.
Dali lang, kakaano ko lang ng bigas.
Grabe ka naman, kailan ako dumating tsaka ka magsasaing? Ano kakainin ko? Eh, pagod na pagod ako sa trabaho.
Sandali lang naman to, mahal. May,
Tapos ganyan pa madadatnan ko, nagiinom ka?
Isa lang to, Parikoy.
Imbis mag-relax ako. Hindi na tama yung ginagawa mo ha.
isa lang naman. Ngayon lang, ngayon lang naman kami nag-inuman ni Mari.
Araw-araw na lang. Ngayon ka lang magsasaing, tingnan mo nga, tigilan mo yan, tigilan mo.
Saglit lang.
Dapat kanina pa bago ako dumating. Nagsaing ka na, hindi yung ganyan madadatan ko, nagiinuman ngayong dalawa.
Minsan lang naman.
Anong minsan?
Isa lang to, Mari, Parikoy.
Araw-araw na yan.
Ano ba naman yan, nak?
Ba yan?
Hindi kasi ma eh.
Huwag ka mag, huwag kayo mag-away.
Pwede naman yung pag-usapan niya na.
Pwede naman mag-usapan eh.
Nakakaya kayo sa kapitbahay, ah.
Eh paano? Galing kasi akong trabaho, ganito madadatnan ko.
Kaya nga, pag-usapan niyo mabuti yan. Hindi yung ganyan nakakaya kayo sa kapitbahay, nagwawala ka pa.
Pagod na pagod ako, galing akong sa construction, tapos ganyan, magiinom lang.
Nako, tigilan niyo yan.
Pwede
Kasi simula pa lang naman
Yung pag-aaway niyo, tigilan
mag-usapan eh.
namin eh.
Simula lang namin eh.
niyo, tigilan niyo, ha?
Simula pa lang namin, di oh.
Pagod na pagod din ako sa pag-aano, sa pagtitinda, tapos ganyan lang kayo, mag-aaway lang kayo.
Kahit na. Kahit na. Unawain mo naman ako. Galing pagod na pagod ako. Galing ang construction, kung ano-ano. Naghalo ako ng kung ano-ano. Tapos yan ang madadatnan ko.
Ayan.
Sana nagsaing ka lang muna. Tapos,
Ayan naman ang problema sa'yo eh. Minsan lang naman ako mag-inom. Minsan lang naman kami magbanding ni Mari.
Oo.
Bakit ganyan pa ang ano mo sa akin? Ha?
Minsan lang naman, Parikoy.
Minsan lang naman to eh. Hindi naman to araw-araw.
Kayo pag-usapan lang yan, hindi pwede, ano, daanin sa mainit ang ulo.
Ay, nang hirap sa'yo. Gusto mo. Gusto mo, ikaw lang laging pinagbibigyan eh.
kaso hindi eh. Lagi na lasing ganyan. eh. Kada ka may darating kang bisita, yan. Inuuna mo yung pag-iinom. Kesa sa akin talaga.
Sa'yo na par. Ubusin lang namin to, Parikoy. Uuwi na rin kami.
Maya ka naman di. Tignan mo naman, may bisita ako.
Ako pa mahihiya.
Sumisigaw ka pa.
Ako pa mahihiya. Sige, alis na lang ako.
Parikoy, pasensya na ha.
Papalamig muna ako.
Ano, Mari ko eh?
Marikoy, tapusin na natin to kasi magluluto ka pa.
Ano, tatabi pa ba na?
Hindi pa kumain yung asawa mo.
Ikaw na, tagay mo na yan.
Ito na.
Tagay mo na. Ano?
Uwi na ako kasi baka, oo.
Okay na ba yan? Pasensya ka na, Mari, ha?
Oo, pasensya ka na rin kasi nadamay ka tuloy sa ano ko.
Happy birthday, Mari. Oo, pasensya ka na rin, ha?
Uwi na ako.